Good morning mga idol, mga pare ko. Nandito tayo ngayon sa uh, Guemasan Daycare Center po para ipamahagi yung mga uh, school supply na sinisponsor sa atin ni Ma'am Gile De ng U S A. So mga idol, maraming maraming salamat po kay Ma'am Gile De. Mga idol, uh, dito na tayo sa Daycare Center ng Barangay Guemasan. So ayan po yung mga magulang at mga estudyante ni Ma'am Ludi Galang. So ayan po, uh, bali uh, kumakain po muna yung ating mga estudyante. Uh, after po nila kumain, doon natin ipamimigay yung mga school supply na binigay sa atin ni Ma'am Gile De. So shout out ulit po sa inyo, Ma'am. Maraming maraming salamat po sa pagpapa-sponsor sa mga bata at sa kanilang mga school supply. So ito po yung ano, yung mga uh, school supply na ipamimigay natin para sa mga bata. So ayan po si Ma'am Ludi, yung teacher po na dito sa Barangay Guemasan. So ayan po mga idol, mga kapare ko, ipamimigay na po ng uh, Team M M M yung kanila uh, mga uh, school supply na uh, donate po sa atin ni Ma'am Gile De ng U S A. So ayan po, uh, isa-isa po sa mga estudyante.
Check mo lang, ma'am. Check mo lang. O, karti. Karti.
Hey, Joanna ini, buri na selfie ya, selfie in the So ayan po mga idol, mga pare ko, yan po yung mga estudyante ni Ma'am Ludi na nabigyan po ng uh, school supply nabigay sa atin ng uh, isang sponsor mula sa U S A po na si Ma'am Gile De. Salami, maraming maraming salamat po Ma'am Gile sa pag-sponsor sa mga bata. Napakalaking tulong po nito sa mga magulang at hindi na po sila bibili ng uh, gamit ng mga estudyante.
Angelo.
So halos po ang laman ng ating uh, school supplies, meron pong uh, papel, dalawang notebook, long coupon band, not shirt, meron pong envelope, may gunting, crayon, pal, pandikit at uh, ano po, uh, lapis. So yan po, yan po yung uh, pinakalaman ng ating uh, isang uh, box na sup, uh, ano po, school supply para sa mga bata. So yan po yung mga magulang at mga
Nalali sala.
estudyante na daycare dito sa Barangay Guemasan ni Ma'am Ludi. So shout out po uh, sa mga kasama natin sa Team Charity. Uh, kasama po natin si Ma'am Queen David, si Ma'am May Carpio Mengay Vlog. So shout out po sa inyo. Sa Team M M M po na yan po sumuporta sa atin sa pamimigay sa mga school supply ng mga bata. So ayan po, napakasaya po ng mga bata na nabibigyan ng uh, gamit dito sa Barangay Guemasan.
Alfaro. John Vincent Sibug.
Yan po mga idol, mga pare ko, kasalukuyan po pinamimigay natin yung mga school supply na uh, binigay po sa atin ng isang sponsor ng, sa Amerika, si Ma'am Gile De. So shoutout po uli sa inyo ma'am, walang sawang pasasalamat po. Kasi napakalaking bagay po ng uh, naibigay niyong tulong para di, sa mga estudyante dito sa uh, Barangay Daycare Center ng Aray, uh, ng Guemasan po. Maraming maraming salamat po sa inyo ma'am. Uh, sana more blessing po at God bless po mga idol. Napamigay na po lahat yung ating mga school supply para sa mga bata. So maraming maraming salamat po sa uh, mga magulang na dumating, sa mga batang nandito para po maipamigay yung kanilang mga school supply. So yan po yung mga magulang at uh, estudyante na nabigyan po ng school supply dito sa Barangay Guemasan, Arayat, Pampanga.
Ayaw mo na sali si sa kanila?
So yan po, maraming maraming salamat at hanggang sa muli at sa susunod na video. Sana po uh, huwag kayong magsasawang tumulong sa mga nangangailangan, lalong-lalo na po sa mga bata. Maraming maraming salamat po mga idol, mga parikoy.